Walang pinatatawad ang rabies. Sa sandaling lumitaw ang mga sintomas nito, wala nang makapipigil sa impeksyon. Hindi biro ang mapait na katotohanang may isang Pilipinong namamatay araw-araw dahil sa kagat ng asong ulol. Marami sa mga ito, lalo na sa probinsya, ay lumapit muna sa albularyo o sa supsop, naniwala sa bawang at batong buhay na wala namang bisa laban sa rabies. Nang maalala nilang tumakbo sa doktor, huli na ang lahat. Ang rabies ay makukuha mula sa isang virus na taglay ng laway ng isang hayop na may rabies. At ang buong takbo ng pamiminsala nito ay nahahati sa tatlong yugto. Ang unang yugto ay nagsisimula kasabay ng pagpasok ng virus sa loob ng katawan dahil sa kagat ng isang hayop na may rabies. O di kaya'y paghimod nito sa sariwang sugat ng tao. Hugis bala ang virus na ito at ganito kung umatake. Kumakapit ang virus sa malusog na nerve cell at siya'y tinatanggap nito. Pagdating niya sa loob, ito'y agad-agad nagpaparami kasabay ng walang habas na pamiminsala. Di magtatagal, iiwanan ng bagong pulutong na ito ang kumupkop sa kanila para maghanap ng bagong makakapitan. Sa bilis na tatlong milimetro bawat oras, ang virus ay tahimik na nagpaparami at gumagapang hanggang makarating sa utak ng walang kamalay-malay na biktima. Sa nobenta porsyento ng kaso, ito'y tumatagal ng dalawampu hanggang siyamnapung araw. Mula naman sa utak, ang virus ay lalakbay at hindi na mapipigilan ang pagkalat at pinsala na ihahatid nito sa iba pang parte ng katawan. Sa pangalawang yugto, ang biktima ay makakaramdam na ng pagbabago, gaya ng panghahapdi at pamamanhid sa dako ng sugat, bagamat ito'y magaling o pagaling na. Sakit ng ulo at lagnat, animoy may trangkaso.
Magpapamalas din ang biktima ng lungkot o pagkabalisa. Sa mga kasong nakuna ng kamera sa San Lazaro Hospital, ang mga pasyente ay nasa huling yugto na ng impeksyon nang madala sa ospital. Matutukoy na rito ang pangunahing sintomas ng rabies, ang malaking pagkatakot sa tubig. Ito ang dahilan kung kaya noong araw, ang tawag sa sakit na ito ay hydrophobia. Makakita lamang sila ng tubig, naninikip na ang kanilang lalamunan, gayong sila'y uhaw na uhaw. Matindi rin ang kanilang mararamdamang takot sa hangin na gumagapang sa kanilang muka. Ang biktima ng rabies ay nangangailangan ng kakaibang pangangalaga. Ang pasyente ay ibinubukod upang mabawasan ang panganib o pinsala sa iba bunga ng karahasan. Ang kanyang kwarto, mapa-ospital o tahanan man, ay kailangang madilim at tahimik upang huwag madagdagan ang kanyang pangamba. Makakabuti kung itago muna sa kanilang paningin ang tubig at iba pang likido. Ang pag-apaw ng emosyon ay maaaring palubhain ng labis na kakulangan sa tulog. At kahit sa napakaliit na bagay, ang maaaring maging reaksyon nila ay matinding inis, takot at karahasan. Ganun pa man, may diwa sila sa kanilang pakikipag-usap at maaari silang pagpayuhan at umayon sa mga bilin ng doktor. Gayon may nararamdaman na nila na napipinto ang kanilang kamatayan. Makakabuti sa pasyente kung may kapamilyang makakaniig sa mga sandaling ito. May mga pagkakataon na magpipilit ang pasyenteng kumain dahil sa tindi ng gutom. Ngunit ang lalong matinding uhaw ay hindi niya malunasan sapagkat imposibleng uminom. Makakaranas din siya ng hirap sa paghinga at paglunok at pakiramdam niya'y sinasakal.
Mamumuo ang plema sa kanyang bibig at lalamunan, at ito'y sisikapin niyang idura at iubo upang lumuwag ang paghinga. Pahiran ng tissue paper ang sobrang uhog at plema at itapon ng maingat sa isang basurahan. Maging maingat din sa pagtapon ng natirang pagkain ng may sakit at huwag hayaan makain ng ibang tao o hayop. Lahat ng katulong sa pag-aalaga sa pasyente ay kailangang may sapat na proteksyon tulad ng guwantes, panakip sa mata, ilong at bibig. Nararapat ding dalasan ang paghuhugas ng kamay. Kailangan bantayan palagi ang pasyente dahil maaari siyang magpumilit na makaalis sa kanyang silid.
Hinahanap namin attendant, nagawa niyo ba, over? Mga survive, nandun ka ng mga attendant, over. Nandiyan na nanay mo. Hoy, huwag mo basagin yan!
Mahahati siya sa paghahalinhinan ng kapusukan at hinahon. Sa huli, unti-unting mapaparalisa ang kanyang katawan hanggang mawalan ng pakiramdam at malagutan ng hininga. Ang silid na kinamatayan ay kailangang linisin ng lubos at gamitan ng disinfectant. Tandaan na nakakalipat ang virus sa pamamagitan ng laway, kung kaya may panganib lamang sa pakikipaghalikan ng lips to lips at hindi sa simpleng hipo o haplos. Nasa panganib din ang mga kumatay at humawak ng kontaminadong karne, lalo na ang mga kumain ng half-cooked na laman o utak ng asong ulol. Para sa mga nakagat ng aso, ang wastong paraan ng pag-iwas sa rabies ay sa maagap na paglalapat ng lunas. Kung maaari, sa kapagkarakang siya'y makagat. Ang sugat ay dapat hugasang mabuti ng sabon sa dumadaloy na tubig ng lima hanggang sampung minuto upang maalis ang laway ng nakakagat na aso. Pagkatapos ay pahiran ng tintura de yodo ang sugat at isugod ang biktima sa pinakamalapit na ospital, health center o animal bite treatment center.
Ang doktor ang magpapasya kung kailangang bakunahan ang nakagat at kung anong klaseng bakuna ang gagamitin upang maagapan ang impeksyon. Depende sa pagsusuri ng doktor, maaari din siyang bigyan ng iniksyon laban sa tetanus. Samantala, ang asong nakakagat ay kailangang mahuli at italing mabuti o ikulong at obserbahan ng labing apat na araw. May mga palatandaan ng hayop na may rabies, gaya ng kapansin-pansing pagbabago ng ugali, tulad ng pagiging biglang matamlay, o di kaya'y biglang babagsik. Kapuna-puna rin ang pagiging balisa ng aso. Bantayan din ang panlilisik ng mga mata. Minsan ito'y parang manhid sa sakit at sobra sa lakas. Kakagatin ito kahit anong bagay, gaya ng kulungan, hanggang sa magkasugat-sugat ang kanyang gilagid. Mapapansin din sa mga sumusunod pang mga araw ang sobrang paglalaway ng aso dahil sa pagkaparalisa ng kalamnan ng panga at lalamunan. Sa kalaunan, ang buong kalamnan ay mapaparalisa hanggang sa mamatay. Ang asong magpakita ng ganitong mga palatandaan ay kailangang isakripisyo agad ng may-ari upang maipasuri ang utak nito. Madaling pagkasyahin ang buong tuta sa isang plastic bag. Subalit, kung ang aso ay malaki na, kinakailangang hugutin ng maingat ang ulo nito. Ang maatasang gumawa nito ay dapat gumamit ng panakip sa mata, ilong at bibig, kasama ng guwantes at kapote bilang proteksyon sa talsik ng dugo at laway na maaring may taglay na rabies. Ibalot ang buong ulo sa makapal na plastic bag at ipaloob sa isang styrofoam chest na may sapat na yelo para sa biyahe patungong laboratorio. Narito ang listahan ng mga laboratorio na maaaring pagdalhan ng mga ipasusuring aso.